Section one. Ang buhay ng isang mangangalakal simula sa pagkabata. Ito si Juanito, isang batang mangangalakal. Bata pa lang, naghahanap na siya ng mga gamit sa basurahan. Doon niya nakikita ang kanyang mga laruan, mga plastic, bote at lata. Araw-araw, kasama niya ang kanyang nanay at tatay sa paghahanap ng mga basura na pwede pang pagkakitaan. Mahirap ang buhay para kay Juanito. Pero kahit ganoon, hindi nawawala ang kanyang ngiti at pag-asa. Section two. Pagkain ng pagpaghirap ng buhay. Sa araw-araw na pakikibaka, maraming Pilipino ang nahaharap sa matinding kahirapan. Ang mga pamilyang ito ay nagsusumikap upang makaraos, ngunit madalas ay hindi sapat ang kanilang kinikita. Hindi sapat ang kinikita nila sa pangangalakal. Ang mga basurero ay nagbabakasakali sa mga basurahan, umaasang makakakita ng mga bagay na maaring ibenta o ipalit sa pagkain. Pagpag ang madalas nilang kainin, mga tirang pagkain na kinukuha sa basurahan. Ang mga pagkain ito ay nililinis at muling niluluto upang maging makakain muli. Sa kabila ng panganib sa kalusugan, ito ang tanging paraan upang maibsan ang gutom. Para kay Juanito, parang normal na lang ang kumain ng pagpag. Sa murang edad, natutunan na niyang tanggapin ang ganitong kalagayan. Ang bawat subo ng pagkain ay may kasamang pangarap na balang araw ay magbabago ang kanilang buhay. Pero alam niyang hindi tama ang ganitong buhay. Alam niyang may mas magandang kinabukasan na naghihintay sa kanila. Ngunit tila napakalayo nito sa kanilang kasalukuyang kalagayan. Kahit anong sipag ng kanyang nanay at tatay, hindi pa rin sila maahon sa hirap. Ang bawat araw ay isang pakikibaka, isang pagsubok na kailangang lampasan upang mabuhay. Minsan, naisip ni Juanito kung hanggang kailan sila mamumuhay ng ganito. Sa kanyang murang isipan, maraming tanong ang bumabalot. Kailan kaya darating ang araw na hindi na nila kailangang maghanap ng pagkain sa basurahan? Pangarap niyang balang araw, magiging maayos din ang kanilang buhay. Sa kabila ng lahat, nananatili ang pag-asa sa puso ni Juanito. Alam niyang sa bawat pagsubok, may darating na liwanag. Ang kanyang pangarap ay hindi lamang para sa kanya, kundi para sa kanyang buong pamilya. Section three. Isang milyong piso. Isang hindi inaasahang tagpo. Isang araw, habang nangangalakal si Juanito sa isang malaking basurahan, may nakita siyang bag. Hindi niya inaasahan na sa gitna ng mga basura, may isang bagay na magpapabago sa kanyang buhay. Laking gulat niya nang buksan niya ito. Isang milyong piso ang laman. Hindi siya makapaniwala sa kanyang nakita. Ang dami ng pera ay tila isang panaginip lamang. Sa wakas, pwede na silang makaahon sa hirap. Ang kanyang pamilya ay matagal nang nangangarap ng ganitong pagkakataon.
Sa isip ni Juanito, ito na ang sagot sa kanilang mga dasal. Pero may bumubulong sa konsensya niya. Hindi tama na angkinin ang perang hindi sa kanya. Alam niyang may ibang tao na nagmamay-ari ng perang ito at maaring naghahanap na sa nawawalang yaman. Gusto niyang tulungan ang pamilya niya, pero alam niyang masama ang magnakaw. Ang kanyang puso ay naguguluhan at hindi niya alam kung ano ang tamang gawin. Napakahirap ng desisyon na ito para sa isang batang tulad niya. Sa murang edad, kailangan niyang magdesisyon ng isang bagay na maaring magbago ng kanilang buhay magpakailanman. Ang tanong ay, susundin ba niya ang kanyang konsensya o ang pangarap ng kanyang pamilya? Section four. Pagdadalawang isip, ang mabigat na pasyang kakaharapin. Sa bawat hakbang na gagawin ni Juanito, tila ba may mabigat na pasanin sa kanyang mga balikat. Hindi mapakali si Juanito ng mga sumunod na araw. Ang bawat sandali ay puno ng pag-aalinlangan at pag-iisip. Ang kanyang isip ay tila ba isang labirintong walang katapusan. Alam niyang malaking tulong ang isang milyong piso para sa kanila. Isang halaga na maaring magbago ng kanilang buhay, magbigay ng bagong pag-asa at pagkakataon. Pero hindi niya maiwasan ang kanyang konsensya. Ang bawat pag-isip ng pera ay nagdadala ng bigat sa kanyang puso. Ang kanyang damdamin ay naguguluhan. Hindi alam kung ano ang tamang gawin. Paano kung may ibang taong mas nangangailangan ng perang iyon? Ang mga taong nakikita niya sa lansangan, ang mga nagtitinda, ang mga walang tahanan. Sila ba ang mas karapat-dapat sa perang ito? Paano kung may malaking problema ang may-ari dahil nawala ito? Ang bawat hakbang ay puno ng pag-aalala, ang bawat desisyon ay tila ba may kaakibat na malaking responsibilidad. Iniisip din niya kung ano ang mangyayari kung isasauli niya ang pera. Ang kanyang puso ay puno ng takot at pag-asa. Ang bawat hakbang patungo sa istasyon ng pulis ay tila ba isang hakbang patungo sa hindi tiyak na kinabukasan. Hindi lang para sa kanya ang desisyon niya, kundi para sa pamilya niya at sa may-ari ng pera. Ang bawat desisyon ay may kaakib na epekto sa kanyang mga mahal sa buhay at sa taong nawala ng pera. Ang kanyang puso ay puno ng pag-aalinlangan, ngunit alam niyang kailangan niyang magdesisyon ng tama. Section five. Ang desisyon, isinauli ang pera. Sa huli, pinakinggan ni Juanito ang kanyang konsensya. Dinala niya ang bag ng pera sa pinakamalapit na istasyon ng pulis. Ng pulis. Kinakabahan man, alam niyang tama ang ginagawa niya. Ipinakita niya ang bag sa mga pulis at sinabi kung saan niya ito nakuha. Pinuri siya ng mga pulis dahil sa kanyang katapatan at pinangakuan ng tulong. Umalis si Juanito sa istasyon ng pulis na may ngiti sa kanyang labi.
Section six. Reaksyon ng mga pulis? Hindi inaasahang katotohanan. Nang makaalis na si Juanito, pinag-usapan ng mga pulis ang perang natagpuan. Sa likod ng kanilang mga ngiti at papuri, may masama silang binabalak. Hindi nila isasauli ang pera sa tunay na may-ari. Napagkasunduan nilang paghatian na lang ang isang milyong piso. Walang kaalam-alam si Juanito sa nangyayari sa loob ng istasyon. Umalis siyang puno ng pag-asa. Ang perang dapat sana'y magpapabuti sa buti sa buhay nila ay naging biktima ng katiwalian. Section seven. Ang kabiguan ng sistema. Isang malungkot na pagbabalik. Pag-uwi ni Juanito, ikinuwento niya sa pamilya ang nangyari. Tuwang-tuwa sila sa kanyang katapatan. Pero sa kabila ng kanilang saya, may tanong sa kanilang isipan, nasaan na kaya ang pera ngayon? Hindi nagtagal, nabalitaan nila ang tungkol sa mga pulis na nagtago ng pera. Nalungkot si Juanito at nakaramdam ng pagsisisi. Parang nawalan siya ng tiwala sa hustisya. Section eight. Konsensya at hustisya, mga tanong na walang sagot. Araw-araw, nag-iisip si Juanito, ano nga ba ang tunay na kahulugan ng hustisya? Bakit parang walang pakialam ang batas sa mga tulad nila? Alam niyang tama ang ginawa niya, pero parang iba ang kwento ng hustisya. Ang mga taong dapat sana'y tumutulong sa kanila, ang siyang nagpapahirap sa kanila. Mas naging komplikado ang simpleng buhay niya dahil sa isang desisyon na akala niya'y tama. Section nine. Isang pag-asa ang hinaharap sa kabila ng kabiguan. Kahit ganito ang nangyari, hindi nawala ng pag-asa si Juanito. Patuloy pa rin siyang nangangalakal kasama ang kanyang pamilya. Sa bawat araw na lumilipas, mas tumatatag at lumalakas ang loob niya. Hindi nawala ang pangarap niyang makaahon sa hirap. Sa halip, mas tumibay ito. Alam niyang balang araw, makakamit din nila ang magandang buhay. Ang konsensya at katapatan ang pinakamahalagang yaman na mayroon siya.